At dito na tayo, kakanan na tayo rito. Ito, papuntang Iba na to eh. Dito tayo ngayon. Kakanan tayo. Maghahanap din tayo ng gas station ano, kasi dadalawang dalawang bar na lang yung gasolina natin. Ayun oh, mukhang mukhang meron din ginagawa ditong bypass road oh. Ayan oh, nakikita nyo mga ka-adventure. Hindi ko lang alam kung saan tatagos yung bypass road na yan. Ayan. Alamin natin yan pag ano natin sa susunod na pagkakataon. Malaki na rin yung nagagawa. Hanggang doon na oh, malayo na. Yung bypass road na yan, dito yan sa BOTOLAN. At nandito na tayo sa BOTOLAN Capas National Road. Ito, ayan, National Road to ng BOTOLAN Capas. At ito ang Barangay Hall ng Paudpod. Ayan, Paudpod, Zambales. Para sa mga hindi pa nakakapunta ng Paudpod, Zambales, ito ang kanilang lugar. Ayan, meron ditong school. Napakapayapa, napakatahimik ng lugar na to. Talagang masasabi ko, probinsya pa. At malapit-lapit na tayo doon sa ating i-update sa inyo, doon sa BOTOLAN Capas Bridge na ginagawa ngayon. At yan guys, makikita ninyo, ito yung pinaka-landmark, yung Bangkal Street. Ito na yung daan papunta doon sa BOTOLAN Capas Bridge na ating i-update sa inyo. Ayan ang pinaka-landmark, growing tree. Ayan. Ayan, Bangkal Street. Medyo lumagpas tayo kanina, pero kapraso lang naman. At dito na yung daan.
At tinitiyak ko pagdating ng araw, itong kalsada na to, maraming dadaan dito. Siguro sa ngayon, ito lang makikita ninyo. Baka pagka natapos itong ginagawang tulay na to at magdugtong doon sa kabilang side ng Capas Tarlac, eh i-upgrade nila itong kalsada na to. Ayan, may tindahan dito. Ayan, meron din tayong madadaanan na ilog rito. Ayan, ito. Meron naman palang ano sign, yung Capas Botolan Road dito. Ayan oh. Botolan Tarlac National Road. Talagang napakasarap ng pakiramdam pagka nandito kayo. Ramdam na ramdam niyo yung buhay probinsya. Napakasariwa ng hangin, napaka-presko ng lugar. Napakaganda ng lugar na to. Kapag uh, talagang nature lover ka, ma-appreciate mo yung ganito eh. Ayan, ang ganda oh. At yung bundok na nasa harapan natin, yan. Diyan tayo pupunta. Ganda oh. Wow. Grabe, ang ganda oh. Ang ganda guys. Ayan, ang ganda ng view. Whew. Time check, it's now nine fifty na. Grabe no. Ang ganda. Whew. Nakakamiss mag-rides ng ganito. Kahit na napakalayo ng rides, pero basta ganyan ang makikita mong view. Sulit. Sulit ang pagod.
May mga residente dito nakatira sa mga tabing daan. At makikita ninyo na napaka payak ng kanilang pamumuhay. Mga kubo-kubo lang yung mga halos mga bahay rito. Ayan dito. And then sa kabila. At mataas na tayo. Unti-unti na tayo tumataas oh. Papanik pa na ng papanik. Ayun, nauna na si Idol. Nauna na si Idol Denby. Iikutan lang natin to. Iikot tayo sa bundok na to. At malapit na tayo. Mga five minutes away na lang ayon kay Google Map. Papunta doon sa tulay na i-update natin sa inyo. At medyo masama yung pinapakitang panahon, ano. Nagkukulimlim. Unti-unting nagdidilim dito sa dinadaanan natin. Grabe oh, ang ganda oh. Whew. Napakaganda. Dito nakikita ko na rito yung tulay. Kaya lang hindi pa makita sa sa video. At malapit na tayo mga ka-adventure. Sa bandang kanan natin yung ginagawang tulay na i-update natin sa inyo. At ayan.
Barangay San Juan. Ah, ito pala, Barangay San Juan. Notice to the public. Ayan. Hindi ko alam kung dito. Pasok tayo. At meron din ditong mga machinery, no, na mga makikita. Ay. Sir, yung sa tulay lang sana. Pababa pwede? Sa baba? Ah, diyan. Dito sir na, sa kaliwa, no? Ayan. Thank you. Wala na raw palang daan dito. Wala raw daan? Oh, dito. Matarik nga. Dito sa kaliwa. Kaya lang medyo alalay lang, alalay. Mauna muna ako. Ayan, matarik. Okay naman yung daan na patag ng konti. At ayan na, oh. Kitang-kita na rito yung tulay na ginagawa. Grabe, dito pa lang, ang taas ng tulay pala na to. Napakalaki pala ng tulay na ginagawa na to, oh. Bawat isang poste, yung pinaka-beam na makikita ninyo, ang lapad. Grabe. Yan, may, may mga gumagawa rito. At doon, yun yung pinakadulo ng tulay. Parang may nagbubutas na ng daan doon eh. Hindi ko alam kung dito nga o kung dito. Teka. May nakikita akong backhoe doon eh. Oh. Baba pa tayo. At ayun, nauna na si Idol Den. Sa tingin ko, continuous naman yung paggawa nila dito ng tulay. Ayan, may mga konting landslide dito sa gilid natin. Time check, it's now ten nineteen ng umaga. Ayan.
Matitigas naman yung mga bato. Oh. Kabila no? Teka, didiretso lang muna ako. Tignan ko. Ah, wala na. Ito, ito. At yan, salamat din kay Idol DENV. Ah, dalawa kami na mag-share sa inyo ng update dito sa Botolan Capas Bridge na ginagawa. At itong binablog natin nga to, darating ang panahon na talagang magiging kapaki-pakinabang. Grabe oh, ano pala no? Ang taas ng tulay. Kapag nandito pala kayo sa sa baba, ang taas ng tulay. Doon kami galing. At ito na yung itsura ng tulay guys. Dito, nasa ilalim na kami. At marami na rin na ilalatag na ano, pinaka pamorma no, yung beam niya no. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sa pangwalong poste, meron ng beam na nilalagay. Yan, yung horizontal beam na yan. At meron mga tao dito na gumagawa ano sa site. Ayan oh. Ito pa yung itsura sa ngayon habang under process pa ang paggawa ng tulay. Makikita ninyo kung gaano kalapad yan, no? Ang lapad ng ano to. Tsaka ang dami. Ayan, oh. Napakaliit lang tignan pag nandun ka sa malayo, oh. Siya Idol DENV, oh. Ang liit lang tignan. Pero ang ganda ng ano dito, oh. Ang ganda rin ng view. Ang ganda ng view. Grabe. Ayun.
Punta pa tayo doon. Ipakikita natin sa inyo kung hanggang saan tayo pwedeng makarating. Ayun, may mga naliligo dito. Ayan. Malalim pala. Ay, may mga naliligo pa. Ayan. Hindi ko lang alam kung gaano kalalim ito eh. Balak ko sana dumiretso hanggang doon. Pero kaya lang doon sa kabila, medyo malakas ang agos kaya hindi na tayo tutuloy kasi baka mabahura lang tayo. Pero dito yung ano niyan, magtutuloy ang daan na yan hanggang doon na. Doon na magtutuloy yung daan na yan, dire-diretso na, papanik hanggang makarating na ng Tarlac. At doon na yung ano nito. Unang balita nito, uh, hindi raw matutuloy yung ginagawang daan dito sa Capas Tarlac papuntang Botolan. Pero ito na yung katunayan na continuous yung ginagawa na process dito ng tulay para makumpleto ang project na to. Ayan oh, pwede pang maligo rito eh, oh. Sarap maligo eh.
Ang Botolan Capas Project ng D P W H sa pamumuno ni Public Works Secretary Manny Villar ay may kabuuang budget na umaabot ng five point nine billion Philippine peso. Ang road project na ito ay may kabuuang haba na eighty-one point nine kilometers na mag-uumpisa sa probinsya ng Tarlac at magtatapos dito sa lalawigan ng Botolan, Zambales. At dahil sa proyektong ito, mas mapapabilis ang transportasyon ng mga turista at motorista papunta sa ecotourism site ng Zambales at magbibigay din ito ng malaking tulong sa agriculture ng Tarlac.
At dito ko na po tatapusin ang vlog natin sa araw na ito dito sa Botolan Capas Bridge na ginagawa dito sa Botolan, Zambales. At sana nagustuhan ninyo ang ating adventure ngayong araw na to at sa pag-update ng ginagawang tulay. Tiyak na talagang malaking pakinabang, ano? At saka magiging maganda ang turismo sa darating na panahon dito sa Botolan, Zambales kapag natapos tong tulay na to at doon sa ginagawang daan sa kabundukan nitong Zambales papunta ng Tarlac. Talaga namang kaabang-abang ang proyektong ito. At yan sa likod ko si Idol Denby. Maraming maraming salamat po. Yan, shout out kay Idol Denby. <laughs> Yan oh, talagang solid, solid na kasama. <laughs> Oh, cowboy. Don't forget na paki-like din po, subscribe din sa kanyang channel. Suportahan nyo din po ang kanyang channel katulad po ng pagsuporta ninyo sa ating channel, Francie Adventure. At dito ko na tatapusin ang vlog na to. Maraming maraming salamat po. Always remember, ride safe, stay safe, and be safe. Francie Adventure, signing out.